Sang-ayon ka ba na ihiwalay ang Mindanao sa LUZON at VISAYAS? Yan ang tinanong namin sa mga kababayan natin na namasyal sa bagong-bagong Pasig River Esplanade. Alamin natin ang kanilang mga kasagutan. Ikaw ba? Sang-ayon ka ba?
Hello, magandang gabi sa inyo, buong Pilipinas. Hello, Pilipinas, mabuhay!
Eto te, dito, tanungin lang kita, okay ba sa'yo na ihiwalay ang Mindanao sa LUZON at VISAYAS?
Para sa akin, ah, hindi.
Sang-ayon ka ba? Bakit po?
Kasi, ah, bakit natin ihiwalay? Eh, parte ng Pilipinas yan eh. Dapat nga, katulad yung sa China, yung sa sinatin, eh, dapat anuhin pa nga natin yung bang magkaisa para lalong maganda yung samahan. Mga, oh, kasi pag nahiwalay yan, para naman, kunwari, taga Mindanao ako, o hindi, hindi na ako taga Pilipinas. O, ilus Oo, kailangan mo ng passport.
Kailangan mo na ng passport, ate.
LUZON, VISAYAS, mindanao nga, di ba nga? Kaya nga LUZON, VISAYAS, mindanao tayo. Okay na yun, huwag nang hihiwalay. Kailangan tayo magkaisa. Ang mga Pilipino dapat kapit-bisig para maganda, mabuhay ang Pilipinas, ganon.
Alright, thank you po sa komento, ate. Ah. Taga saan po kayo, te?
Okay. Sampaloc, Maynila, sa Basilio Talipapa Market, nagtitinda kami doon. Bumili kayo doon, ha?
Alright, represent. Thank you, thank you, te. Hi, ate, istorbohin lang kita. Kamusta yung pamamasyal mo dito sa Pasig River Esplanade?
Ah, okay naman po. Ngayon lang kami pumunta eh, kasama ang aking mga friends.
Te, istorbohin lang kita. Ano, sang-ayon ka ba na ihiwalay ang Mindanao sa LUZON at VISAYAS?
Ah, hindi.
Bakit po?
Hindi po kasi kasi ano eh, LUZON, VISAYAS, mindanao eh, hindi na siya magiging tatlong sulok ng bandera pag ano, ng Pilipinas. Wala na yung isang ban isang between. At saka hindi naman karapat dapat na i- ihiwalay yung Mindanao eh, kasi partes na siya ng Philippines.
Ano po sa tingin niyo yung ano, nagsuggest nun?
Ano lang sila, parang kwan, gusto nilang magsarili. Makasarili sila, oo.
Selfish?
Oo, selfish, makasarili sila. At saka matagal na yung issue na yan eh, noong si Marcos pa na matanda eh, ano. Issue na yan, di ba? Noong si Ferdinand Marcos Senior
Thank you. Enjoy your, ano, enjoy the night.
Oo, mas
Hello, te.
Hello po.
Istorbohin lang kita. Te, tanungin lang kita, payag ka ba na ihiwalay ang Mindanao sa LUZON at VISAYAS?
Hindi po kuya eh.
Bakit po?
Eh kasi ano, maliit na nga lang siya, tapos ihiwalay mo pa, di ba? Ano na lang matitira? Wala na. Oo, di ba?
Tama. Tapos, lalagyan pa daw ng passport bago ka makatravel sa Mindanao.
Ay, ganun. Parang ano na, ibang bansa na, kuya. Ay, hindi pwede, kuya.
Sabi lang.
Hindi ako payag.
Ano sa tingin mo yung, uh, ano, yung nakaisip nun? <laughs> Yung nag...
Wala desisyon. Basta kuya, hindi po ako papayag.
Oo, ganun.
Gano'n na lang po, kuya.
Alright. Thank you po.
Thank you rin po, kuya.
Thank you. Hello, ate. Pasensya na sa istorbo. Ate naka-blue, uh, sang-ayon ka po ba na ihiwalay yung Mindanao sa LUZON at VISAYAS?
Hindi po.
Ikaw po, te. Uh, taga, taga saan po ba kayo?
Hindi rin po. Ako pa Mindanao.
Ik
Ako taga Antipolo.
ah, ba bakit po ayaw nyo na...
<laughs> Bakit daw ayaw mo? Di ko alam.
Payag ba kayo noon? May Passport, passport pa bago makapunta ng Mindanao?
Dami pang requirements eh.
Tama.
Passport? Dapat hindi.
O bago ka pumunta daw ng Mindanao, payag ka?
Hindi.
Okay, madam. Payag po kayo. Alright. Thank you po ah. Thank you. Pasensya na sa istorbo. Te, tanungin lang kita, sang-ayon ka ba na ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas?
Ang sa akin lang naman po, kung yun po ang nakakabuti na ihiwalay ang Mindanao sa ano, mas mabuting ganun na rin po. Pero kung hindi naman po nakakabuti, edi wag na lang po. Kasi marami pong ano, yung mahirapan po, yung mahihirap na pupunta dito ng Manila. Tapos kailangan pa nilang mag-passport, kailangan pa nilang kumuha ng mga dokumento. Kaya kung sa akin po, mas mabuting wag na lang po yung mga passport. Sige po, salamat po.
Alright. Thank you po. Ate, istorbohin lang kita. Sasang-ayon ka po ba na ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas?
Hindi po.
Bakit?
Kasi yun na rin po yung naging part ng ano natin eh, ng bansa natin eh. Tsaka marami na rin pong mga natutunang kinagisnan.
Papayag ka rin po ba na ano, kailangan pa ng passport? Passport bago pumunta ng Mindanao?
Hindi kasi ano natin yun eh. Bansa pa rin natin yun, hindi naman yun iba.
Alright, thank you po ah. Thank you po sa komento. Sir, kamusta yung ano dito? Mukhang malakas benta natin ah.
Okay naman po. Minsan matumal, minsan mabili.
Kesa naman dati, no?
Opo.
Dati wala talaga eh.
Wala talaga.
Ngayon, buhay na buhay itong ano, Pasig River.
Oo, buhay na buhay na kasi may bagong pasyalan na tayo dito.
Storbohin lang kita, um, sang-ayon ka ba na ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas?
Ah, hindi oh. Hindi ako sangayon.
Bakit po?
Kasi yan ang nakakuan, kasi nakapabuo yung Mindanao talaga sa Pilipinas. Yan ang pinakamalaking kuan natin, yung Mindanao.
May nagsasuggest po kasi na lalagyan daw ng passport bago ka makapunta ng Mindanao. Sang-ayon ka rin po ba doon?
Ako hindi, kasi hindi, hindi ko alam yung iba kasi ako hindi ako taga Mindanao eh. Kung taga Mindanao ako, hindi ako sasangayon kasi paano na lang. Marami ka pang kukunin ng mga requirement, ah, papilis, ba? Yan lang po.
Alright, thank you sir. Ah. Thank you. Ate, anong grade mo na?
Nine po.
Grade nine? Nagpaalam ka ba sa parents mo?
Yes!
Cutting class kaya ata eh.
Hindi kaya, hindi po.
Sang-ayon ka ba na ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas?
Hindi ya, wala naman akong sinabi.
Dapat ikaw ba masusunod?
Yes!
Ano, uh, payag ka ba na um, kailangan pa ng passport bago pumunta ng Mindanao?
Hindi. Mahirap ya. May, mahal yung passport. <laughs>
Thank you. Thank you po. Ah.
Hindi.
Thank you. Hanggang sa muli sa mga susunod nating videos. Let's do this again!